Good morning Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong kabuntagon sa inyong tanan, mga boss. Niya na pud ta maghatag na pud ta guide karong adlaw sa Biyernes og bulan sa August 16, 2024. Sa mga ganahan lang mo sabay sa atoang ipanghatag na panibag-ong guide karong adlaw, sabay lang ninyo, mga boss, ang atoang mga guide karon ha. All draws ni atoang guide karong adlaw, mga boss. Before ta mag-start og paghatag og guide karong adlaw, mga boss, palihog kog like sa atong YouTube channel and then subscribe sa wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay? And then recap na tayo, mga boss, sa atoang result gahapon. Gahapon, mga boss, ang result sa 2 PM 25 52 525 double, mga boss, no, 525 ang atuwa diri, mga boss, kay 25 ang atuang last to target, no. Congratulations kung nakatarget mo sa ato ang 25 o nakapamaris mo o nakapick mo sa last to na 25. Then sa 5 PM result naman, mga boss, kay ligas ta diri. Ang atuwa diri kay 144 ha. 144 ang atuwa diri, mga boss. Ang niresulta kay 133. So ligas ta, mga boss, no. Dire ligas gihapon ta sa 9 PM draw kay ang atuwa dire kay 788, no. 788 ang atuwa dire, mga boss. Ha, gi iya lang gi gap ang 3, mga boss, no. Gihimo niya 7. Ang atong 7 pala gihimo niya 3, okay? So mag-start na ta, mga boss, di nato langanon, no. Mo ni ato ang guide pattern karong adlaw, mga boss ha. Pag gate 2 ug gate 3 mo karon sa atong guide pattern, ha. Ang atong guide pattern, mga boss, ang pag kuan ani, ang paghimo ani, mga boss, ang pagpick ani sa atong guide pattern, mga boss ha, horizontal, vertical, and then X, mga boss ha, pag ganito, okay? And then pwede rin kayo mag triangle. Okay, mga boss? Nga na lang pag-pick ana, pagkuha mo two combination nga ra, mga boss, ha, last to pair kung tawagin natin sa ano, last to pair, o pwede mo mag gate 3 dira sa atoang guide pattern. Okay, mga boss, maghatag na tag kombinasyon ha, all draws ni, mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang po, sabay lang mo karon sa atoang mga guide pohong karong adlaw ah. Okay, mga boss. Start na ta, di na naton langanon aron mahuman dayon ta sa atoang mga kombinasyon karong adlaw. Gamay ra ni, mga boss, on mo rin kabuok ato ang hot probables, no? All draws. Pero syempre natay mga extra, mga boss ha. Tulad ng mga eskalera and double, then MCE, okay? Okay, mga boss, ang unahon nato ang ato ang eskalera ay magkumpiyansa sa eskalera karong adlaw kay delikado, mga boss, ang eskalera karong adlaw pag all draws mo ha, kay ang eskalera, mga boss, karong adlaw nanganal na, okay?
Mao nang kung namin mga tinaguang eskalera dira sa inyo ha, pati ninyo siguro mga boss ang inyong eskalera kay delikado ang eskalera karong adlaw mga boss. Okay? Kay nagsigig double, nagsigig double, nagsigig double mga boss. Okay mo niya to ang eskalera mga boss. Lima ni kabuok atong eskalera mga boss. Pili ilang pag-pick mo og naa sa inyuhang duol sa dughan mga boss ha. Pag target o rumble mo ani atong eskalera. Mas maayo pag rumble mo. Okay mga boss, piliin ang lima ka buok ka combination nato na eskalera mga boss ha. Lima ra na siya mga boss, piliin ninyo ha. Ang kanang duol ra sa inyo dughan. Okay mga boss. Next na tayo, dito na tayo sa ating double syempre. Ang ating double mga boss, ibabalik ko uli yung ating 788 no, kasi ito yung hot sa ating guide, ang 788 ha. Paulit-ulit ko na sinasabi sa inyo mga boss, itong 788 para sa akin lang ha, para sa akin lang hot yan, para sa akin mga boss, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay ana mga boss, sabay lang na ninyo. Sa mga ganahan lang ha. Okay? Wa tay pugsa na yung mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay ana, sabay lang na yung mga boss. Muna atong double karong adlaw mga boss ha. Pag-pick lang mo mga boss og dol sa inyong dughan, syempre kining ato ang 611 kay grabe ning 11 wa pag yun magpakita sukod pa ning sukad pa niya tong July mga boss. Wa hangtod karon wa gihapon magpakita mga boss ha. Grabe man gyud. Okay mga boss, mo na tong double, nagpick lang mo og usa ka buok kombinasyon sa tuang double mga boss ha. Ay inyo ko tagpatad mga boss ha. Pero kung doon na may mga tinaguan na kombinasyon dra sa inyo ha, maulay sigurado ha mga boss ha. Maulay sigurado ha og patad ang inyong mga sariling computation o kombinasyon. Okay mga boss, kini ako kay nag-share ako sa inyo ha og mga guide pod nako na akong nahibal-an. Okay, MCA mga boss ha. MCA, nata MCA, always na nata MCA mga boss. Ibalik gihapon nako ni ang sa ni. Ibalik gihapon nako ni ako ang 325 mga boss o 435 na 434 naman no ni. 5 ni mga boss ha, 4 435 and then 574. Mo ni atong MCA mga boss karong adlaw pag target og rumble mo ana ha. Okay? Pag target og rumble mo na sa atong MCE mga boss ay inyo kalimti ang atong MCE pag target og rumble mo. Diri sa akong ginaingon mga boss, pag G3 og G2 mo ra mga boss ha. Pagdala mo og G3 og G2 dra mga boss. Okay? Diri ta sa tuang kuan, syempre natay hot kini ato ang last two pair mga boss. Syempre atong last two pair di nato ni kalimtan ang ato ang last two pair mga boss. Sa mga ganahan lang mosabay, sabay lang mo mga boss ha. Ang atong last two pair karong adlaw mga boss kay okay mga boss, last two pair nato karong adlaw kay 4 4554. 4554, mga boss ha. 4554 ang last two pair. Og gado na may pamaris ani, mga boss, atong last two pair karong adlaw. Parisin ninyo, mga boss ha, kung doon na may pamaris sa last two pair natong karong adlaw. 8008 and then 5005. Okay? Muna atong last two pair karong adlaw, mga boss ha. Parisin na ninyo, mga boss, ang atong last two pair karong adlaw. Unom ni kabuok, mga boss ha, kay kini atong last two pair diri na puta nagkuha og ato ang hot probables karong adlaw, all draws. Okay mga boss, 76 67 and then 68 86. Okay? Og doon na may pamaris, mga boss ani ha, parisin ninyo, mga boss, ang atuang last two pair karong adlaw. Okay? Delikado niya itong mga last two pair karong adlaw sad, mga boss ha. Okay muna, mga boss ha, atong last two pair screenshot. And then next natin, mga boss, ang atuan ng pasure. Ang atong pasure, syempre hindi ito nawawala ang ating mga pasure, mga boss. Always to present ang ating pasure, no? Ang ating pasure ngarong adlaw, mga boss, kay 264 and then ang shadow ani niya, mga boss, 719. Okay? 719 pag target mo o rumble ani, mga boss ha. Kay hapit na nimo buto. Okay, screenshot, mga boss. And then ang ating poste. Siyempre ang poste nato karong adlaw, poste si Meralco ay inyo kumpiyansa ay kay gahi pa ni sa bato. Okay mga boss, ang atong pamusti karong adlaw kay 3 5 8 6, mga boss. Pag gito o gitri mo sa atong pamusti karong adlaw, mga boss ha. Kay delikado ning pamusti, mga boss oh. Nadiri ang 358, mga boss. Respetarin ninyo ang 358 all draws, mga boss ha. 358 og 368 mga boss. Kana respetarin ninyo, mga boss. Pag gito og gitri mo sa atong pamusti pod, mga boss ha. Okay? And then natin sa diri natin sa atong hot probables, mga boss, all draws ha. Sa atong hot combi karong adlaw, syempre ang ato ang kombinasyon karong adlaw, mga boss. Unom ra ni kabuok, mga boss ha. Ang una natong kombinasyon, mga boss, kay 850 850, mga boss, and then 2 kaduha 761. Ay 761 ikatulo Katulo kay 628 mga boss. Okay? Pag target o rumble mo ana mga boss ha. Target o rumble mo ana. Okay? Screenshot mga boss. Pag target o rumble mo ana ha. And then next, number 4. Number 4 na tayo mga boss, no? Ika number 4 na to mga boss kay 801. Number 5, 961. Ka number 6 natin mga boss, 451. 451 mga boss sa pag-target o rumble mo ani karong hapon. Mga ay hapon, karong adlaw mga boss. All draws ni mga boss ha, all draws. Okay, screenshot mga boss. Muna to ang kombinasyon karong adlaw. Og kani mga boss ha, ang ato ang extra, basi ganahan mo sa atong extra mga boss. Atong extra karong adlaw. Atong extra karong adlaw mga boss, basig diri mo agi no. Kini mga extra nato mga boss ay inyo kumpiyansahin ni kasi mga hot. Mga hot ni mga boss ha. So mani. Hot ni atong mga extra karong adlaw ay inyo kumpiyansahin jud ni mga boss atong mga extra. Pick pag pick mo diri sa atong extra mga boss ha, kini. Ha? Ay mo kumpiyansa sa atong extra mga boss ha, muna atong extra mga boss ha. Lima ni kabuok mga boss akong atong extra karong adlaw. 731, 734. Okay mga boss, muna ato ang extra pag target o rumble mo ana mga boss, ha? Okay mga boss, mo rin na to ang guide karong adlaw, all draws. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo to ang mga guide karong adlaw. All draws ni mga boss ha. Okay, mo exit na ko mga boss og daghang daghang salamat sa mga nag-always nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, and then sa mga nag-like, subscribe, and then sa always na nanonood, sa mga nagpapatuloy po sa pagsuporta. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga boss. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, good luck o God bless sa inyong lahat, sa inyong tanan mga boss, o hope to win ta karong adlaw mga boss. Okay mga boss, bye bye and God bless po ulit.